Ayan, good morning, good evening. Ayan, ating mga followers sa ating YouTube channel. Magandang gabi, magandang umaga. Ito, update ulit tayo sa ating ginawang bahay. Tapos na ang aming counter. May mga lagay ng laylayan. Ito ang ating island. Okay na rin. Ayan. Itong ilalim, ipapinish na lang yan ng ano. Patakan na lang ng skim coat. Ayan. Tapos ito, ito pa ang ating isang pinaka ito kasi, ito kasi dirty kitchen. Ayan, ito ang kanilang gagamitin pag ano. Ito, ito naman ang kanilang pinaka ano, counter bar talaga. Ayan. Ito, tapos na rin ito. Nalagyan na rin ng mga laylayan. Ayan. O, ito. Okay na. At dito ang ating terrace, uh, nakabitan na ng ito. Kabitan na ng gabay. Ayan. Ordinary lang na ano. Tubular lang na gabay ang kinabit. Ayan. Ito sa ating ginawang terrace. Dito, sa loob. Ayan, may cabinet pa tayo dito. Ito pala ang pinto. Ayan, ito ating cabinet, dresser, hangeran, salan-salan. Ayan. At dito sa C R, atin na rin nakabit yung ito. <clears throat> Lababo ng C R. Ayan. Ito, nakailam ang ating lababo. At ito naman ay granite na white. Hmm. Tapos dito, kakabinetan na lang ito ng aluminum ilalim. Ito, lagayan ng sabon. Yan, nakabaon. Lagayan ng mga shampoo. Dito gagawin ay flooring na lang. Ayan, tile sa flooring. Yan, ito ang ating update ulit sa ating ginagawang bahay. Yan, hanggang dito naman ang ating vlog. Ayan, bye-bye.